73% ng ibabaw ng Earth ay natatakpan ng tubig. Mahigit 70% ng katawan ng tao ay binubuo rin ng tubig. Walang anumang nilalang sa lupa ang mabubuhay ng walang tubig. Gayunman, sa mga araw na ito, ang Earth, ang planeta ng tubig, ay nagdurusa sa kakulangan ng tubig dahil sa matatagal na matitinding tagtuyot. Isa itong tanda ng babala sa kaligtasan ng sangkatauhan. Kung mawawalan tayo ng 5% ng tubig sa ating mga katawan, tayo ay malalagay sa koma. Kung mawawalan tayo ng mahigit 10% ng tubig, tayo ay mamamatay. Ang tubig ay ang pinagmumulan ng buhay. Sa parehong paraan, kung ang ating mga kaluluwa ay hindi mabibigyan ng tubig ng buhay, ang salita ng Diyos, magdurusa tayo sa espiritual na pagkauhaw at mamamatay sa huli. Ngayon, ang buong mundo ay nagdurusa mula sa espiritual na tagtuyot. Sa Europa, ilang tao lang ang sumisimba at ang kanilang mga simbahan ay ginagamit para sa ibang mga layunin. Sa Amerika, nagsisikap ang mga simbahan na pasiglahin ang mananampalataya gamit ang mga pamamaraang biswal at puno ng adrenaline. Bakit iniiwan ng mga tao ang mga simbahan kahit na nauuhaw sila? Ito ay dahil ang mga simbahan ay hindi nagbibigay sa kanila ng tubig ng buhay. Sa panahon ng espiritual na pagkauhaw, sinasabi ng Biblia na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay. Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika," at ang nakikinig ay magsabi, "Halika," at ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Ipinipilit ng ilang pinuno sa Kristyanismo na ang babaeng ikakasal ay simbahan o mga mananampalataya. Ang mga mananampalataya na nagdurusa mula sa espiritual na tagtuyot hindi nagagawang makinig sa salita ng Diyos o ang simbahan na kanilang organisasyon ay hindi nakakapagbigay ng tubig ng buhay. 2,000 taong nakalilipas na ang sangkatauhan ay nagdusa mula sa espiritual na tagtuyot, ang Diyos sa laman ang nagbigay sa kanila ng tubig ng buhay. Pinopropesiya ng Biblia na sa kasalukuyang panahon din, ang Diyos ay darating sa laman at magbibigay sa atin ng tubig ng buhay gaya ng nangyari 2,000 taong nakalilipas.
Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, “Halika.” At ang nakikinig ay magsabi, “Halika.” At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay nang walang bayad. Ayon sa Trinity, ang Espiritu ay tumutukoy sa Diyos Ama. Kung gayon, sino ang babaeng ikakasal sa Diyos Ama? Sinasabi sa atin ng Biblia na ang babaeng ikakasal ay ang makalangit na Jerusalem at na siya ang ating ina. Para marinig ng sangkatauhan ang salita ng buhay, sa anong anyo dapat na dumating ang Diyos Ina? Gaya ng ang Diyos Ama ay dumating sa anyo ng tao para bigyan tayo ng tubig ng buhay 2,000 taong nakalilipas. Sa panahong ito, ang Diyos Ina ay dumating sa anyo ng tao at ibinibigay niya sa atin ang tubig ng buhay. Tanging ang Diyos ang makakapagbigay ng tubig ng buhay, ang salita ng Diyos na nagagawang muling buhayin ang mga kaluluwa sa panahon ng Ama, sa panahon ng Anak, at ngayon sa panahon ng Espiritu Santo.